Bismillahirrahmanirrahim. Tatlong bagay po na paalala sa sala ng mga kababaihan sa kanilang tahanan. Unang-una po ay mas mainam po ang sala ng babae sa kanyang tahanan kaysa masjid. Nabanggit po ito sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na isinalaysay ni Abu Dawud na itinama ni Sheikh Albani rahimahullah na kanyang sinabi na ang sala ng babae sa kanyang bahay ay mas mainam kaysa masjid. Ngunit pinapahintulutan po ang babae na magsala sa masjid kung ito ay gustuhin niya. Ngunit mas mainam po ang kanyang sala sa kanyang tahanan. Pangalawa po ay hindi obligado sa isang babae na magsala ng grupong sala. Ngunit kung sila ay magsasala ng grupong sala, pinapahintulutan po. Pangatlo ay sa mga kababaihan kapag itinawag ang adhan, ibig sabihin pumasok na yung oras, ay pinapahintulutan na sa kanila na sila ay magsagawa ng sala na sunna at pagkatapos ay isagawa nila ang obligadong sala at hindi na po kailangan na hintayin nila na itawag pa ang iqama. Bagkus kapag pumasok ang adhan o yung pagpasok ng oras ng sala ay pinapahintulutan na sa mga kababaihan na sila ay magsagawa ng obligadong sala.